So, good day, mga minamahal kong ka-Bible. Ayan. So, ngayon ang ating tatalakayin ng ating daily reflection ay nakaparikil sa o nakapatungkol sa pagpapatawad. Alam nating lahat, ang pagpapatawad, isa to sa pinakamahirap gawin, lalong-lalo na kapag ang nagkasala sa iyo ay ang matalik mong kaibigan o ang mas pinakamamahal mo o importanteng tao sa iyo ang gumawa ng kasalanan laban sa iyo or pinagtaksilan ka. At ngayon ay lumalapit sa iyo at ngayon ay pumupukaw sa iyo upang humingi siya ng kapatawaran sa kanyang mga nagawang kasalanan. In short, siya ay ngayon ay humihingi ng patawad. Patawad na kinakailangan niya upang ikaw ay malaya rin sa sama ng loob mo sa kanya. So mga minamahal kong ka-Bible, paano nga ba natin mapapatawad ang mga nagkasala sa atin? Alam naman natin na napakahirap itong gawin, lalo na kung ang nagkasala sa iyo at ang gumawa sa iyo is yung pinakamamahal mo o yung pinakaimportanteng tao sa iyo. Ang una po sa lahat ay kailangan natin ang self-assessment. Ang una sa lahat ay self-assessment. Bakit? Kapag nag-self-assessment ka or kapag tinukoy mo, inalam mo kung ano o nag-reflect ka kung ano nga ba ang nagawa niya at bakit niya nga ba ito nagawa sa iyo. At kapag nalaman mo ang mga pangyayari at mga bagay-bagay kung bakit niya nagawa yon, ay siguro kahit papaano ay mapapadali mo siyang patawarin o mapatawad. At ang ikalawa, dito na po mapopol in after mong nireflect yung iyong self-assessment at ngayon napag-alaman mo na na may pagkakasala ka rin pala sa kanya, kaya pala nagawa niya yon sa iyo. At ngayon dito na papasok yung self-awareness. Dito malalaman mo na kung bakit nga ba siya nagkasala sa iyo. Dito sa pamamagitan ng paraan na to ay mas madali mo siyang mapapatawad. Ayan. So pag after po nun ay magkakaroon na tayo ng self-forgiveness. Saan unang-una manggagaling o magsisimula ang pagpapatawad? Ang pagpapatawad po ay manggagaling muna sa iyong sarili, hindi muna sa iba. Kailangan kung may nagawa man o kung ikaw man ang nakagawa ng kasalanan at nagiganti lang ang taong iyon, ay Kailangan mauna mo munang patawarin ang iyong sarili kaysa sa ibang tao. Kapag napatawad mo ang iyong sarili, ay mas mapapadali mo pang patawarin ang ibang tao o ang nagkasala sa iyo. Alam ko, mga minamahal kong ka-Bible, is napakahirap gawin ang pagpapatawad, especially this time na nasa modern period na po tayo ng panahon. So napakahirap ng gawin yon. And especially, sana magawa pa rin natin yon pagkat para sa atin rin naman yon, para sa ating ikaluluwag ng damdamin at para sa ating ikagiginhawa pa ng ating damdamin. Kung si God nga po is nakakapagpatawad, ay kailangan tayo man rin ay makapagpatawad. What if kung si God ay hindi na makapagpatawad? What if kung si God ay hindi marunong magpatawad? Eh di sana lahat po tayo ngayon ay nasa impyerno na, sapagkat tayo lahat ay may pagkakasala sa Kanya, tayong lahat ay may ginagawang kasamaan laban sa Kanya o ang pagtataksil. Kaya kung hindi mapagpatawad si God, siguro tayo man ay nasa impyerno na lahat. Ngunit hindi po siya ganon. Hindi ganon ang ating Panginoong Diyos. Hindi siya tipong ganon. Hindi ka pa man lumalapit sa Kanya, hindi ka pa man umihingi ng gabay sa Kanya, at hindi ka pa man din umihingi ng kapatawaran sa Kanya, nakahanda na ang pagpapatawad na ipinagkakaloob niya sa bawat isa. So mga minamahal kong ka-Bible, ang hamon sa ating lahat ngayon, kahit pinaka-importanteng tao yan, kahit pinakamamahal mong tao yan, kung nagkasala naman siya sa iyo, marahil kailangan at humihingi, nakita mo naman na sincere at bukal sa kanyang loob at puso ang paghingi niya ng kapatawaran sa iyo, ay marahil kailangan mo na siyang patawarin upang makamtan mo rin yung ginhawa ng kalooban at upang maalis mo rin sa iyong mga kalooban ang sama ng loob na kanyang iniwan sa iyo. Minsan kasi, mga minamahal kong ka-Bible, kailangan nating alisin ang mga bagay na hindi na dapat na para sa atin. Especially yung sama ng loob. Yan lang ang nakakapagbigat or nakakapagbigay sa atin ng kabigatan sa buhay upang mas lalo pa tayong madoubt. Kaya mga minamahal kong ka-Bible, matuto tayong magpatawad sa iba. Matuto tayong Magbigay ng second chance para sa iba. At kapag binigyan natin sila ng second chance, sana ipagdasal din natin na sana ay matutunan nilang pahalagaan yung second chance na ipinagkaloob natin sa kanila, sapagkat hindi naman lahat ng tao ay nabibiyayaan na magkaroon at mapagkalooban ng second chance. So ang hamon po sa ating lahat ngayon, kahit nasa modern period na tayo ng panahon, sana matutunan pa din natin magpatawad. Matuto tayong magpatawad, higit sa lahat, patawarin muna natin ang ating mga sarili, at ang ikatlo ay ang patawarin natin ang ating mga kapwa-tao. Lalong-lalo na kung sincere naman, kung humihingi talaga siya ng kapatawaran. Kaya sana matuto tayong magpatawad ng iba. At a good example is kapag yung best friend mo at yung boyfriend mo ay sila na, at ngayon yun yung pinagtaksilan ka. At ngayon humihingi sa iyo ng kapatawaran ng iyong butihing boyfriend. Kaya ngayon, ano ang gagawin mo? Una, self-assessment. Ikalawa, self-awareness. At ang ikatlo ay self-forgiveness. Yung tatlong yon ay napakahalaga sa ating buhay upang tayo ay madaling magpatawad sa ating mga minamahal na kapwa. So ang hamon po sa atin ngayon, mga minamahal kong ka-Bible, is yun ay kailangan nating magpatawad. Kung si God ay nakakapagpatawad, what if tayo pa kayang mga tao na nagkakasala sa Kanya? Isipin na lang po natin yon, kung si God na ang hindi magpatawad, ano kaya ang mangyayari sa atin? Kaso hindi po ganun ang Panginoong Diyos. Hindi ka pa man din humihingi ng kapatawaran sa Kanya, ay nakahanda na ang Kanyang pagpapatawad sa sanlibutan. So, yun lamang po ang ating tandaan upang sa gayon ay mapadali ang ating pagpapatawad sa ating mga minamahal na kapwa. So, lagi nating tandaan sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, nariyan at kasama natin ang Panginoon. At kung si Kristo ay nagsakripisyo, marahil tayo man ay magsakripisyo hindi para sa ating mga sarili, kundi para sa ibang tao. At kaya dalawang kamay ang binigay sa atin ng Panginoong Diyos, ang isa ay para sa atin at ang isa ay para sa ibang tao. Yun lamang po. Have a blessed Tuesday after morning po sa lahat.